So yan, good morning mga kabukid. Alam niyo naman at nakita niyo almost 3 days natapos yung ating pagpapasurvey doon sa parent side ko, yung bigay sa ating lupa ni ang ating kapatid na si Kadonya. Yan, almost 3 days po bago natapos, bago nalagyan ng muhon. Yung, ngayon pala, pag magpapasukat ka, ganun talaga dapat kasi kinakailangan ng reference ng malalaking lote nakadikit o kabalantay ng lupang inyong ipapasukat. So napakahalaga po noon para makuha yung sadyang tamang sukat dahil dati yung ating mga lupa natin nakaayon sa ating titulo, pag tayo nagpakat, bumabase lang tayo sa actual kung ano yung nasa title. Pero much better pala, mas maganda ilalagay natin sa tamang sukat upang nang sa ganun, pag tayo ay isasali natin, ibebenta, ipapamana, hindi na magkaroon ng problema yung ating mga pagsasalina ng ating lupang inaalagaan o yung ating pagmamayari. So ito po ay advice sa mga magpapasurvey diyan o yung mga may ari-arian o property, lalo't higit sa agricultural area na walang titulo, yung pamana sa atin, walang tamang sukat dahil kalimitan sa atin nung una, yung mga magulang natin, bumase sila doon sa mga muhon, sa mga puno, sa mga lindiros kung tawagin, sa mga punong itinanim sa pag-itan, ng mga kabalantay na lupa. So mas maganda po ngayon pa lang atin ang palagyan ng tamang dokumento upang nang sa ganon, dumating man yung panahon na tayo ay magbenta, dumating man yung panahon na ating isalin, ating ipamana, hindi magkaroon ng problema yung ating pagsasalinan. So napakalaking tulong, napakalaking bagay. Sa mga nagtanong po, kanino po ako nagpapasurvey, sinong aming tagasukat, shout out po kay Engineer Elmer Ilaw at syempre sa kanyang anak na napakahusay. Siya po yung aming tagapagpasukat dito. Actually, kami po ay nagpa-title sa kanya. 8 titled kaming magkakapatid. Wala pang 8 months release. So sabi ko nga, sinasabi ko to hindi para i-endorso sila, kundi sinasabi ko po yung aming experience kasi napakahusay nila, lalo't higit syempre yung kanyang anak na sa makabago ng pamamaraan yung kanyang ginagawa. Lagi nang sinusunod niya ay yung sa tama. At ito pa, isa pang advice din po, halimbawa kayo'y nagpa-survey ng lupa, medyo nagkaroon ng differential yung inyong paglalagyan ng muhon, may pagbabago, mali yung mga kinagisnan. Sabi nga po niya, ang advice niya, huwag kayong makikipagtalo doon sa mismong may-ari ng kabalantay niyong lupa. Ang mag-uusap diyan ay yung nagsukat nung inyo, yung surveyor ninyo, at yung nagsukat nung kabilang side. Sila po ay mag-uusap at doon nila ipapakita ang kanilang mga tamang dokumento, yung kanilang patunay kung paano lumabas yung sukat na kanilang ilalagay. Ngayon, sabi nga, yung pagtatama. So, mas maganda po yung ganyan at huwag kayong makikipag-away. So, advice lang po yan. Kasi hindi naman kayo may pagkakamali, hindi kayo may pagkukulang, kundi yun nga pong pagsusukat. So, dapat nga kung mayroon kayong mga property, lalo't higit sa bukid, yung mga pamana, napakarami, alam kong ganyan, minana kay lolo, kay mamay, kay sa inay, ganyan. So, habang may panahon pa, palagyan nyo na ng tamang dokumento dahil tayo naman, sabi nga, tayo ay hindi na tumatanda, parang hindi na bumabata, sorry, sabagay mukha namang hindi tumatanda. So yun, para lang maiayos natin upang nang sa ganun, magbenta man tayo or ipamana man natin, clear, hindi tayo masisisi ng ating pinagbigyan, ng ating pinagbentahan na mali yung ating ibinigay na sukat sa kanila, mali yung ating ibinigay na sabi nga ay para, tulad yan, oh, nakakita ko ng muhon, ayan, oh, tanyo yan, oh, may muhon dyan, yan. So, ito kasing aming area dito, gano'n na rin ginawa ko para nang sa ganun, alam na nung mga anak ko kung saan sila dapat magtatanim, magtatayo ng anumang gusto nang itayo, kung hanggang saan lang ang hangganan, para nang sa ganun, kasi syempre darating ang panahon, magkakapamilya at magkakapamilya ang bawat isa sa kanila para maayos. So yan po, ito yung advice lang ang buhat kay Kabukid, muli doon sa mga gustong magpa-survey, doon sa nagtanong sa akin, kay sino ang aming surveyor, si Engineer Elmar Ilaw, at saka shoutout po sa kanyang anak na hindi ko matandaan yung pangalan. Mahusay sila at saka isa pa, mabilis ang pagre-release nila ng dokumento. At isa pa, talagang iniaayon nila sa tama, iniaayos nila sa tama. Kaya nga yung aming huling pagpapasurvey nga, inabot ng 3 days. Okay lang yan, sabi nga ang mahalaga, tama. Dumating man yung panahon na magkaroon ng issue, ng problema, alam nila kung paano nila sasagutin. Na po. Shout out! Good morning!